Isang magandang araw, mga kaparehas, narito po tayo sa Barangay Santa Clara, Santa Maria, Bulacan. Ako sa mga panayam po natin ngayon ang mabait na lingkod po ng barangay, naglilingkod, nagsiservisyo, nagmamalasakit, gumagawa at gagawa pa ng maraming kabutihan sa kanyang nasasakupan dito po sa Barangay Santa Clara, Santa Maria, Bulacan. Si ginagalang po ng barangay, Kapitan Orlando Ato Salvador. Kap, kumusta na po kayo?
Okay na okay naman po. At sa awa ng Diyos ho, ay maayos po pati barangay.
Alright, okay. Kap, ay tanong ko lang po regarding for the first term, kumusta na po ba sa ngayon ang Barangay Santa Clara?
Sa akin po, siyempre, masasabi kong nagagawa po namin ng maayos ang aming mga tungkulin kasama ang mga sa buong sanggunian at unti-unti po nagiging mas maayos na ang aming barangay sa Santa Clara.
Alright.
Mayroon po kami pinakamaayos na mga kalsada at siyempre, pinagmamalaki namin na kami napapaloob sa maraming mga commercial establishment na dito nakapaloob po sa aming barangay Santa Clara.
Mm. Opo. Wow, alright, okay. So may tanong ko lang, Kap, regarding naman po sa ating sanggunian o sa ating mga kagawad, so patuloy po ba kayo ay kayo nagkakaisa sa pag-unlad ng anyong barangay?
Opo, nagkakaisa po. Siyempre, kasama po ang pitong kagawad. Kaya po nagiging mas maayos at nagiging maganda. Wala pong problema sa mga kasama.
Alright, walang bahid politika.
Wala po, wala po.
<laughs>
Pagkatapos po ng eleksyon, ng barangay election, isinantabi na po namin ang politika at puro paglilingkod lang muna.
Wow, sana all, 'di ba po? Pero Kap, may tanong ko lang, unahin po natin regarding for the peace and order. So kumusta po ba ang kapayapaan sa ating nasasakupan na barangay sa ngayon?
So far po, maayos naman po. Ang isang problema lang namin dito, katulad nga nung sinasabi ko, yung katabing barangay namin sa Bocaue, sa Batya, ay merong mga pabahay kung saan nandun po yung Northville and St.
Mm. Mm.
Marta, na dito po dumadayo yung mga minor na kabataan para gumawa ng hindi maganda. Kaya po yun ang isang nagiging problema namin dito sa aming barangay.
Alright.
Opo.
Pero Kap, ano po mga batas na pinapatupad niyo po din dito para manatili din po ang kapayapaan sa ating nasasakupan na barangay?
Yun nga po, yung regular ng aming pagroronda ng mga tanod, at the same time, pagdating po ng alas 10 ng gabi, ay pinatutupad po namin ng higpit yung aming pong, ano tawag po rito, yung aming curfew.
Curfew? Mm.
Opo, opo. At siyempre, yung regular nga na pag-iikot ng mga tanod namin.
Alright. Okay. Pero ibig sabihin, Kap, matatawag po natin na peaceful po ang Barangay Santa Clara?
Ay, opo naman, opo. Peaceful po ang aming barangay.
Dahil kumbaga nandiyan ang ating mga kagawad at kayo po, mga tanod, mm.
At opo, katuwang po ang ating, siyempre, una-una ang katanuran, ang mga kagawad, at ang kapulisan. Apo, na nagtutulong-tulong po kami para sa peace and order.
Wow, alright, okay. So dito naman po tayo, Kap, yun nga po sa regarding sa environment. No, kumbaga nakikita po natin at sa aming pag-iikot ano, sa Barangay Santa Clara ay talagang sadyang malinis po siya. Wala po siya mga nakatangga na tambak-tambak na mga basura, ayan. So ano pong naging sekreto niyo, Kap? Lalo na po ang ating buong sanggunian naman.
Yan po, yun nga po, meron po kaming regular clean-up drive every Saturday kasama ang sangguniang, ang buong sanggunian, pati ang sangguniang kabataan kasama po namin.
Mm.
At mga ilang samahan po rito katulad ng SCA TODA, SCL TODA, yung pong Tao Gama, at saka senior citizen, at saka po yung aming 4Ps and solo parent. Yan po, may mga schedule po ng paglilinis kami dyan.
Wow, talaga nagkakaisa po, mm.
Apo. Meron po kami mga schedule na araw para sa kanila.
Alright, okay. Kaya po pala naging malinis ang ating nasasakupan na barangay, Kap. Ano, kumbaga talagang naka-manage at talagang sila ay gumaganap sa kanilang tungkulin at kayo din po, Kap.
Apo. Yun nga po, kasama rin siyempre yung aming mga tauhan sa environment, katulad nga po ng mga garbage collector natin.
Mm. Oo, yung mga eco-men natin, opo.
Kung meron po kami tatlong truck na umiikot twice a week sa bawat sitio po para kumolekta ng basura.
Mm.
Yun nga po ang isang pinagmamalaki namin na kahit maliit lang yung aming barangay, tatlo po yung aming garbage truck.
Opo.
Ito po isasablay lang o hindi makakakolekta sa isang sitio kung yun po siyempre hindi inaasahan kung masisira.
Mm, mm.
Pero po kung maayos naman, basta po yun regular, twice a week na umiikot bawat sitio ang aming pong mga garbage truck. At the same time, siyempre katuwang din yung mga street sweeper namin na meron po kaming naka-assign na tatlong street sweeper sa bawat doon po sa mga main road namin.
Op Mm. Opo, okay. Pero Kap, pina-implement din ba sa ating mga kabarangay ang pag-segregation ng basura?
Kasama po sa ano natin yan, kasama po sa programa.
Mm, mm.
Siyempre, tumutupad po tayo sa kautusan ng ating DILG, lalo-lalo po sa environment.
Opo, opo. Mm, mm.
Kaya po lagi po kami nakikiusap sa aming mga kabarangay na sumunod po sa mga patakaran, lalong-lalo na po sa segregation ng aming pagsisegregate ng mga basura.
Alright, okay. Pero maitanong ko lang, Kap, sa mag-iisang taon po ninyong paglilingkod bilang punong barangay, ano na po ba ang ating mga naging accomplishment na? Lalo na po sa nabanggit niyo po for incoming new barangay hall ng Barangay Santa Clara.
Apo, yun nga po yung sa pinagmamalaki namin, yung pong mga maliliit na sitio na pasok na po, na halos lahat ay sementado na, mga bagong semento.
Mm. Opo. Yes, opo.
Meron pong nakagawa rin po kami ng mga bagong drainage canal doon po sa dati ng mga reklamong wala talagang drainage canal.
Wow. Mm.
Siyempre po, kami na ho yung isa sa pinakamagandang kalsada dito sa Santa Maria.
Santa Maria.
Apo, at sa pinagmamalaki rin po namin, sa mag-iisang taon namin panunungkulan, bukas na nga po yung aming groundbreaking ng aming barangay hall.
Oh. Mm.
Kaya ito po talagang isang legacy para sa mga nanunungkulan na bago ngayon. At yan po yung isang maipagmamalaki talaga namin.
Wow, congratulations Kap. Ano, kumbaga meron na pong bagong-bagong barangay hall ang Barangay Santa Clara, alright.
Yes, ma'am.
Pero kung para sa inyo Kap, sa nabanggit niyo po kayo ng kumbaga accomplishment, so dito naman po tayo sa priority sa pag-unlad palalo ng inyong nasasakupan na Barangay Santa Clara. Ano-ano po ito Kap? Ang inyo pong karagdagang mga priority o mga pinapangarap pa?
Yun nga po, gusto po namin yung Barangay Santa Clara kilalanin bilang isang barangay na komersyal.
Opo.
Siyempre, pagka isa kong komersyal na barangay, ang iisipin ng tao, maunlad na ang iyong barangay na po.
Mm. Tama, tama. Yes, opo, opo. <chuckles>
Kasama po rito siyempre yung aming, gusto po namin madagdagan yung aming lupa na tatayuan ng barangay hall para po nandito na lahat yung aming lahat ng department, kamukha po ng senior citizen, kamukha po ng center, covered court o barangay gym, para po magkasama-sama na rito.
Mm. Opo. Mm.
At siyempre may mga programa rin po kami para sa aming mga mahihirap na kabarangay, yung pong mga livelihood projects.
Alright. Mm. Program, livelihood program.
Apo. Programa ho.
Opo.
Ano to, katulad po nung dito po sa Sitio Tabing Ilog, meron na po kami mga nabigyan ng mga dagdag puhunan para pandagdag po sa kanilang pang-araw-araw na kabuhay niya po, pang paggagawa ng basahan dito po sa Santa Clara, yung pinakamalaking gawaan ng basahan.
Hmm. Mm, opo. Parang doormat making.
Apo, apo, yung mga pot holder, yung mga pangsasakyan.
Opo. Oo, alright, pot holder po, okey.
Apo.
So yun po yung karagdagan niyo pong mga pinapangarap ngayon Kap, dito sa ating nasasakupan na barangay, alright, okey.
Yes, ma'am.
Kung nanonood po ngayon Kap, ang ating minamahal na mga kabarangay, ano po ang inyong panawagan at mensahe para sa kanila?
Ito po yung lagi ko sinasabi sa ating kabarangay, hindi naman namin kaya lahat to kung hindi sila makikipag-operate.
Mm.
Ang lagi pong sinasabi ko, suportahan po nila ang lahat ng programa at proyekto ng barangay para po magkatulong-tulong para sa mas ikauunlad pa ng Barangay Santa Clara.
Tama po. Alright, so ano naman po ang inyong mensahe Kap sa inyong masisipag na mga barangay kagawad at barangay worker?
Dito po sa aming mga sasanggunian, mga barangay kagawad, ay dito naman po kami nagtutulong-tulong.
Mm.
Sana po magdire-diretso lang, puro paglilingkod lang ang isipin, wala munang politika.
Op Mm. Tama.
At siyempre po sa mga kawani, lagi kong sinasabi to, na lagi na sundin ang lahat ng Patakaran ng bilang kawani at yung pong kanilang mga sinumpaan tungkulin ay tuparin para sa mas ikauunlad ng kanilang paglilingkod din bilang kawani ng aming mga barangay, ng aming barangay.
Wow, all right, okay.
Sana po mga kabarangay, lahat po ng programa at proyekto ng ating barangay ay inyo pong suportahan. Arangkada Santa Clara, One Santa Clara.
Wow! Alright, okay. Yan po ang pinakamagandang mensahe ng ating butihing lingkod po ng barangay dito po sa Barangay Santa Clara, Santa Maria, Bulacan. Magandang araw po mga kaparehas. Lee Castro po ng Parehas News. Ingat-ingat po kayo, Kap Ato, and your family. God bless us all. Mabuhay ka, Kap, hanggat gusto mo.
<laughs> God bless po.